So mga ka-D I Y, tayo po ay maghanap ng kliyente ng solar. So let's go. Solar setup! Manang mabalagitid, tiko ah. So yan mga ka-D I Y, ano, dito tayo sa Pucha. Oh, yan, punta tayo, nagbigay tayo ng flyers. Hindi ko na binidyo mga ka-D I Y kasi medyo busy-busy pa. Medyo hindi ko mahawakan kasi ang dami kong bitbit oh. Ayan, so yan, Pucha tayo, let's go. Ah, pasangat na tayo. Grabe, yan. Uh, tayo sa kabila. Let's go. Tsaga-tsaga lang. Marami ding mag marami ding makikilala, makikilala rin tayo. So, let's go. What's up mga ka-D I Y? Nandito tayo sa Pucha. So yan, shout out sila sir. Ayan, uh, dito sa Triangle, papuntang Mayoyao and uh, Alfonso Lista. Ay, Pucha pala. So dito ako. Uh, mamaya-maya, papunta na tayo sa band. So mga ka-D I Y, dito tayo sa Triangle. No? Nakikita niyo ba yung triangle? So yan yung triangle natin mga ka-D I Y. So sa Pucha, Mayoyao na po tayo. So tara, wala pang bumili, pero okay lang. Uh, try and try lang. So let's go! Bumili tayo ng uh, uh, chicken dito sa lugar ng Pucha. So let's go na tayo. Uh, wala tayong nabenta na solar. So next time na naman tayo. So what's up mga D I Y? Kain na tayo, no? Let's go! No! Yawn! Punta na tayo ng Pucha! Pucha! Yeah. So yan. Wala tayong nabenta. So tara sa abang hinihintay natin yung uh, mga project natin. No? So yan. Tara, bakyat na tayo sa Pucha! Yan yung driver natin. Meow, meow. So, let's go! May mga ka-D I Y kasi kakain kami dito sa tabi ng uh, uh, daan. So, kain na tayo. Woo! Kain na, lugaw! Ang lasa yung lugaw! Yung ulam kanya. Hindi, ganun. Sama? Bebeng. Maligo ko sa ilog mamaya. Patuloy natin. Doon sa tulay ng pan. Bawang share. Bibili ng pan. Yung battery. Ay po. Hindi ko bawal. Hindi ko na ibibigay sa'yo na.
Kain na. Kain muna kami, boys. Bye-bye, boys. Bye-bye. Bye-bye, guys. Bye. D I Y, tapos na tayo kumain. So, punta na tayo sa Potia. So, ayan mga ka-D I Y, no? Uh, binabagtas po namin ang papuntang Potia. Lapit lang naman to San Mateo. Yan lang San Mateo, no? So, let's go. Tara ulit maghanap ng uh, bibili ng ating uh, setup. Let's go. Bumaba na tayo dito, no? Papunta sa Mayoyao ba to? Puntang Mayoyao na. So, dito na tayo um, mag uh, benta-benta. Tingnan natin kung may bibili dito sa malapit sa sa ano sa school. So, dito sa kahabaan nito papuntang Mayoyao. So, let's go mga guys. Woo! Mga bossing, wala tayong nakuha. Ang ginawa natin, bibili na tayong tinapay. So, tinapay na lang nabili natin. Uh, grabe. So, papunta na tayo ng Mayoyao pero wala pa rin bumili. So, let's go. Tara na sa sasakyan. D I Y, no? So, nag-decide na ako na nag-decide na po ako na dito na lang sa tabi ng uh, Potia. Potia ba to? Na mag-display ng uh, tinda na solar. So, dito mga ka-D I Y, nasa gilid po ako ng school, no? Ayan. Ito yung school. Ayan po yung ating tinda mga ka-D I Y. So, tiyaga lang po tayo, mabibili din ng mga setup natin. So, yung mga C O D natin, okay naman na. Hindi kasi ito C O, hindi kasi ito ang gusto ng mga client natin. So, yung C O D natin, eh, iba po yun. So, ito yung uh, hindi po, wala pong nag-avail. So, ibebenta natin dito sa tabi ng school. So, parang uulan. So, tignan natin kung uulan at uh, tara, let's go, let's go. Yan, mga ka-D I Y, picture tayo. Yo. Uh, sa Potia, no? Hindi ko alam kung anong school to. High school ba to o college o elementary. So, tayo sa gilid. So, testing tayo ng battery. Battery. So, bye-bye muna mga ka-D I Y. Uh, mamaya. Shout out ko kayo mamaya uh, pag-uwi natin. Bye-bye. Ay, uh, uh, lipat tayo ng rota kasi matumal sa Alfonso Lista sa Potia. Doon naman tayo sa uh, susunod. So, dito ko na end yung video. Next na video ulit tayo. So, thank you for watching mga ka-D I Y. Salamat sa panonood. God bless. Bye-bye.